So, hi guys, good morning or good evening. Ngayon na naman tayo nakapag gawa ng ano? <laughs> Ngayon na naman tayo naka-edit, guys. So, ang dami kong ipopost guys, pero hindi ko magawa-gawa kasi na-busy tayo sa bata. Ayan guys, magpalit tayo ng radiator. Ito ay 4Runner, radiator and thermostat. Ipapakita natin sa inyo guys, pasilip natin sa inyo kung paano natin gagawin. Pero ipapas forward natin guys yung iba para hindi na magtatagal. Ayan, tingnan nyo guys kung paano natin gawin. Ayan, tanggal. Siyempre magtanggal tayo ng mga cover. Tsaka ano, diretso i-drive na rin natin to. Para maano natin kung okay na siya. So ayan guys, pinapas forward natin. Tapos siyempre may part din na inaano rin natin, pinapahinaan yung lalo na yung pagtanggal. Ayan. So sa mga interesado diyang matuto ng mga ganito guys, yung mga hindi lang marunong ha, yung may mga sasakyan. Ayan. So ayan, itong 4Runner na to guys, parang napakasimple lang niyang palitan ng radiator. Pero pag ginawa mo to, eh siyempre <laughs> hindi mo naman masabi na madali lang talaga. Ayan. So guys, bago sa lahat, please subscribe naman my channel. Patulong naman dyan, pasubscribe naman my channel. Ayan, nagtanggal na tayo ng pan guys kasi hindi pwede siyang hindi tanggalin yung pan kasi ano, yung cover na yan ay kasama yung pan. Kaya pag angat niyang cover, pati yung pan kasama. Hindi mo kasi matanggal yung pan. So ayan guys, medyo pinapas forward na lang natin kasi sa video kong ito, may isang oras to. So nung pinas forward natin na ilang ano na lang, mga 26 minutes na lang lahat. Yan, may parts naman na hindi natin pinapas forward, lalo na yung pag-drive na. Yan. So dyan lang tayo nagpapas forward yung pagtanggal. At saka makikita nyo naman kung paano natin tanggalin guys. Ayan. So ayan, nagtanggal na tayo ng pan dyan. Ayan, sa lahat ng mga kaibigan natin dyan na gustong matuto ng mga ganito, eh lalo na sa yun sa mga nagtatanong sa atin, kasi may nagtatanong sa atin guys, may nagmi-message sa akin, eh, nagtatanong. Ayan, dito nyo lang panoorin sa ano, YouTube kasi ipopost ko lahat na ano. Tsaka may ano pa ako guys, may upload ako, nagpapalit tayo ng rear main seal, tinanggal natin yung transmission. So dapat nauna yun nitong ipost ko eh, kaso lang ano, kaso lang nabisi nga, may bata kasi.
Yan, nagtanggal na tayo guys. Yan. Kita nyo yung kasama yung cover sa pan. Ay, yung pala, pan pala, baliktad yung pan kasama sa cover. Yan. Kasi hindi matanggal yung cover guys kung hindi natin tanggalin yung pan. Yung ano guys, hindi ko na pinakita sa inyo, yung tubig niya nirelease ko na yun no, sa ilalim. So, ang gamit na coolant niyan guys, universal. Yung ano, kahit saan sasakyan pwede. Pwedeng ihalo. Yung yellow. Yan. Kasi Toyota naman yan. So, ang karamihang ano niyan, pag Toyota, karamihang coolant, eh, pag hindi yellow, pink. Yan. Pink na may pagka-red. Ganon. Kung hindi, yung yellow. Yan. So, ayan guys, tingnan nyo. Oh. Natanggal na ano na kagad natin yung mga screw ng ano, ng radiator. Parang madali mo lang siyang tingnan guys. Pero pag ginawa mo naman yan, hindi naman, parang mahihirapan ka rin. Pero tayo kasi guys, eh, araw-araw natin ginagawa yan. Kaya medyo may ano na rin tayo. May kaalaman na rin tayo sa mga ganyan. Kaya yan guys, tingnan nyo. Sandali na lang natin tinanggal. Yan. Tapos pagkatapos niyan guys, tanggalin na rin natin yung thermostat kasi palitan rin natin thermostat. Ayan guys, kapag gumagawa kayo ng radiator guys, dapat ano, magpalit rin kayo ng thermostat, ipares nyo na. Sa akin lang yun guys, ha, ano ko, kasi experience ko yung ano na yan. Sa bawat magpapalit kasi kami ng radiator, minsan kasi pag nag ano na kami, pag nag-test na kami, nagpaandar na. So minsan hindi nag-open yung radiator guys, o yung ano, yung thermostat. Kaya kung sa akin, ang recommended ko, kung magpapalit kayo ng radiator, magpalit na rin kayo ng thermostat para mas maganda. Para pares siya. Yan. So ayan guys, pinatulo lang natin yung tubig dyan at saka yung ano, yung fluid ng ano, transmission line. Yan. Para paglagay natin dun sa gilid, eh, hindi na siya tutulo guys, hindi na magdumi yung ano, yung sahig natin. Yan, nagtanggal na tayo. Oh, di ba? Tapos ikakabit kaagad rin natin yung ano guys, yung bago. Ayan yung bago. Ayan yung thermostat kasama yung housing. So ang thermostat niya kasama yung housing. Pero paglagay natin yung thermostat guys, lalagyan pa rin natin ng kunting silicone.
Ayan. So ayan guys, may slow motion pa tayo ng kunti para makita nyo talaga. Yan. Siyempre yan guys, hindi ko na ipinakita sa inyo, ikinumpir ko yan doon sa isa. Kung parehas ba bago natin ikabit. Pero yung pinakita ko, ikinabit na natin diretso para hindi na hahaba yung ano. Ayan, kinumpir ko pala doon. Oh. Napakita ko pala. Yan. So ayan guys, magtanggal tayo ng thermostat. Ayan, tanggal natin yung hose. Yan, yan yung thermostat yung tinuro ko. So madali lang naman yan guys, tanggalin yung thermostat. Ayan, anuhin nyo lang, siguraduhin nyo lang yung pagkabit nyo na kung sa akin mas maganda may kunting silicone, wag lang marami, kunti lang. Para siguradong walang ano guys, leak. Kasi kung may leak mahirap kasi yun. Eh, babalik ka na naman, eh, magtanggal ka na naman ng ano niyan, cover. Ayan. Ayan guys, thermostat ang papalitan natin dyan. Kita nyo may mga ano ng nut guys na hindi mo makuha sa ano, kailangan pa ng iba-ibang tools bago mo makuha. So ayan guys, tanggal na. Yan na. Tinanggal na natin yung thermostat. Yan, inislow lang natin para makita nyo. Yan. Yan mismo yung thermostat. Yan, oh. Kita nyo? Thermostat at saka thermostat housing kasama siya guys. Minsan kasi yung iba, ano lang, thermostat lang, wala yung housing. Pero itong sasakyan na to kasama lagi ang housing. So ayan guys, binawasan natin ang tubig para paglagay natin sa thermostat na may silicone. Tapos punasan nyo na rin ng brake cleaner guys. Ayan. Or kaya kung ano, gasolina. Kung walang brake cleaner. Yan. Para maganda yung dikit dun sa ano guys, yung purpose nun para maganda yung dikit sa silicone. So ayan, lalagyan natin ng ano guys, ng silicone. So yung iba guys, yung sinasabi ko nga, yung iba hindi na naglalagay ng silicone. Pero sa akin, ano guys, mas maganda kasi yung ano, may silicone. Kasi ano, kunting-kunti lang guys, wag niyo damihan. Ayan, tingnan nyo yung pinapahid ko, kunting-kunti lang yan. Para pag ano lang niya, paglapat lang niya dun sa ano, doble yung dikit niya. So hindi magkakaliking. Minsan kasi guys nagkakaliking. Lalo na kung ano, lalabas ang gasket niya paglagay nyo.
Kasi wala naman perfect guys. Minsan may ganun talaga, may mangyayari talaga na paglagay mo eh, hindi mo alam yung gasket pala niya inaipit, lumabas. So nangyari na rin sa akin yung guys. Akala ko maganda ng pagkalagay. Yung pala, yung gasket nung paglagay ko lumabas, so naipit. Pagpaandar ko ngayon, taka ko bakit ang lakas ng leak. <laughs> So ayan, kung magkabit kayo guys, mas maganda kung may mirror kayo, mirroran nyo, tingnan nyo yung ilalim. Kung maganda ba lalabas. Mas lalo na kung paghigpit mo guys, lalabas yung konting silicone yun. Okay okay yun. Yan. So ayan guys, hindi na natin patatagalin yan. Lagay na kaagad natin yung radiator dyan para matapos. Ayan, alam niyo naman na hindi tayo ano sa trabaho guys. Pag trabaho, kasi oras ang binabayaran sa atin, so tapusin rin natin sa oras niya. Kasi guys, ang trabaho din dito, katulad din ng sahod, may oras din. So kung ilang oras yung, minsan nga guys, pag nagtrabaho kami ng 3 hours, pinapaabot lang namin ng 2 hours yon. Yan. Kapag 6 hours, pinapaabot lang namin ng 4 hours. Kung makaya. Minsan naman guys, may mga pagkakataon naman na trabahuin mo ng 3 hours, aabot ka rin ng 5 hours. Kasi minsan eh, may mga nasira guys, hindi mo maiwasan yon. May mahit ka. Yan. May mga masagi ka guys na masira. Eh siyempre, <laughs> aanuhan mo na naman yon. Kaya kapag nagtrabaho ka, ingat-ingat talaga. Yan. Hindi yung pamadalian na, kasi by oras naman yan eh. Maano mo naman sa oras. So kami kasi guys, kabisado na namin yung oras kung paano namin tatapusin. Yan. Minsan guys, nakakatapos ako ng 4-5 sasakyan sa isang araw. Basta hindi, katulad nito, itong radiator ito, sandali lang natin ginawa to, isang oras lang natin ginawa to eh. So mahigit lang sa isang oras ko ginawa to guys, sa totoong oras. Kasi madali lang yan siya guys na ano. Pero dahil inedit natin, ginawa lang natin ng kaya nakapas forward kasi yan. Kaya parang 26 minutes lang ang nilagay natin. Para guys, yung manonood, hindi yung kayong manood, hindi rin kayo maburing kasi nakakaburing <laughs> din guys minsan, di ba? Ayan. So ini-invite ko kayo guys na sana manood sa ano natin at huwag mag-skip ng ads. At saka ano, please subscribe naman my channel mga kaibigan. Yan, nakita niyo naman, oh, nag-aano pa tayo, oh.
Naglalagay pa tayo ng, o nag-ano pa tayo ng sounds guys. So guys, nandito si Bibi guys. Nasa sasakyan ako nag-edit guys kasi naghatid kami sa mama ni Bibi. So natulog pa si Bibi kaya hinintay ko na lang munang magising. Sabi ko mag-edit muna ako. May pagkakataon ako mag-edit. <laughs> Ayan. So ayan guys, nilagay ko na yung hose ng thermostat. Ayan. Ayan. So nakita nyo naman guys. Ayan. Kabit na natin yung ano guys, kabit na natin yung ano ngayon, yung pan. Ayan. Yan, kabit na natin yung pan at saka cover para ma-drive na kaagad natin guys pagkatapos. Ay, vacuumin pa pala natin to guys. Kailangan natin ma-vacuum. Yan, nagising na ang bibi ko guys. Sana hindi iyak. Ayan. So tapusin ko na lang muna to bago kami lalabas. Yan ni Bibi. So yan, bigyan ko lang muna siya ng laruan guys. Para matapos lang tong ano, yung inedit ko. Yan guys, inilagay na natin yung ano, yung pan. At saka pagkatapos natin maglagay ng pan guys, didiretso na tayo sa vacuum. Mag-vacuum tayo. Kunin natin yung, lagi natin i-explain guys yung vacuum. Pagtanggal ng tubig yun sa engine para hindi mag-overheat siya. Para mapuno ng tubig yung engine. Yan. So pagkatapos niyan guys, yan na, mag-ano na tayo, vacuum. Pagkatapos mag-vacuum guys, paandarin na kaagad natin para mai-drive. Yan, naghigpit na tayo sa mga pan guys. Kailangan mano-mano talagang higpit niyan kasi apat na nuts yan yung nandyan sa ano. So hindi pwedeng gamitan mo ng power, kaya ayan, yan lang yung nakakatagal dyan. Pero naka-fast forward naman tayo guys, so hindi masyadong matagal. Yan. So pasensya na kayo guys na hindi tayo nakapag-upload ilang linggo kasi may mga inano nga ako guys, inedit ko kaso lang hindi ko na ano nga, hindi ko <laughs> na busy ako. Ayan. So ayan, mag-upload na naman tayo guys para makita nyo rin yung ibang ano. Tsaka yung sa transmission guys, i-ano natin yun. Upload natin yun. Nagpalit tayo ng rear main seal. Siyempre, pag nagpalit ka ng rear main seal guys, tatanggalin mo talaga yung transmission. Nakatanggal yun. So ayan. Tapos na tayo guys. Kabit na tayo ng mga ano dyan. Screw ng cover. Ayan. O, diba? So inom-inom muna tubig. <laughs> Ayan. Kasama sa ano yan guys, kailangan umiinom ka talaga ng tubig para malakas lagi.
Yan. Kabit na tayo ng mga hoses dyan guys. Hoses at saka lalagyan na rin natin maya maya ng tubig yan. So ayan, in-slow pa natin para makita nyo kung paano natin i-ano. Yan. So ayan guys, nagising na ang bibi ko. Nagising na yung ano ko guys, bibi ko. <laughs> Nasa sasakyan lang kasi ako nag ano guys, nasa sasakyan lang ako nag-edit. Kasi wala akong time doon sa loob. Kapag nandun ako sa loob, eh itong isa, ibabantayan ko to doon, hindi ako makapag ano, kaya tulog kasi to nung nag ano. Ayan. So ayan guys, ilagay na tayo agad tayo ng tubig guys. Ayun, reservoir para ilagay pala natin. Ayan. May mga i-upload pa tayo marami guys. Ang dami kong i-upload guys kasi araw-araw ako nagbibideo. So yung sa kabilang cellphone, yung ginamit ko kasi yung cellphone ni Bibi, yun na kasi ang ginagamit ko. Yung iPhone niya. So hindi na ako naggamit sa cellphone kasi nanghihinayang ako, nahuhulog. <laughs> Nahuhulog itong cellphone ko na to, itong ginamit ko dito. Eh sayang din naman kasi guys kung masira. Yan, lalagay na tayo ng tubig guys. Lalagyan na natin ng tubig para ay, yung cover pala dyan sa front. Yung ilagay muna natin yan, cover na yan. So may mga clip kasi yan. Lagyan natin mga clip. Yan, kuhaan natin ng bagong clip guys para mas maganda yung kapit niya. Yan, marami naman tayo niyan. Dito sa shop guys, kumpleto naman kasi hindi na kailangan ibalik yung mga luma kung, pero kung maibalik pa, so mas maganda kung maibalik pa. Kung hindi naman, hindi na natin ibalik. Pero mas maganda guys kung bago, kasi kung bago eh maganda kasi yung ano ng bago. Ayan. So binibilang ko lang kasi yan guys kung ilan ang nagamit kasi siyempre i-charge yung may-ari niyan. Ayan, may ano rin yan, may bayad rin yan. Idadagdag na lang sa charge kung magkano yung ano idadagdag yan. At saka yung ano guys, coolant, mga idadagdag na rin yan. Yan. So guys, pagkatapos niyan, maglagay na kaagad tayo ng tubig guys. Yan, radiator. Ay, mag-vacuum pala tayo. Vacuum kasi ganyan naman lagi ang procedure namin, eh, inaano namin. Ang proseso namin ganyan talaga, iba-vacuum namin. Paminsan-minsan lang ang hindi, pagkapag alam namin na sasakyan na hindi ano, mga masilan, hindi na namin iba-vacuum.
Yan, yung mga ganyan, kailangan i-vacuum yan guys. Lalo pag nag-open kasi ng thermostat guys, mababawasan kasi yung tubig ng ano engine. Pero kung kahit nga radiator kasi yung lower hose, eh syempre mababawasan rin yun dun. Kaya kailangan talaga ano, vacuum. Ayan. So ayan guys. Papakita natin sa inyo kung paano tayo mag-vacuum. Ayan, may gauge kasi yan guys. Oh, yan oh. Kapag umabot na sa ano niya, so tanggalin natin. Binabawasan niya. Yan, lagi natin pinapakita sa video yan guys. Ilang beses natin pinakita yung pag-vacuum bago natin dagdagan yung ano, bago natin dagdagan yung tubig sa radiator. So ayan guys, malapit na yan. So ayan. Ayan, para tayong ano guys, eh, <laughs> kalikot ng kalikot. So ganyan talaga guys ang ano ng pag-aayos ng sasakyan. Eh siyempre guys, matagal-tagal na rin tayo dito, eh, kabisado na rin natin. 10 years na ako dito guys kasi sa trabahong ito, kasi 2013 ako nandyan. So mag 11 years na tayo. Isipin nyo guys, tumagal rin tayo dyan sa trabahong yan. At saka ano guys, nakikita ko tong trabahong to, maganda lalo na sa atin. Lalo na kung sa'yo, magbi-business ka. Yan, hindi naman natin masabi guys na hindi tayo makakagawa niyan. Malay nyo, eh, makapuhunan tayo ng tama, eh, gagawa rin tayo. So ayan guys, paandarin na natin. Sinasabi ko dyan na paandarin na natin. Kaso lang hindi muna umandar kasi nag-ano. Ayan, inanuhan natin yung jump box charger. So ayan guys, paandarin na natin dyan. Pakita natin sa inyo kung paano mag-andar dyan.
Drive natin. Okay, drive natin. Ha? Oh, yung Honda. Pwede rin doon. Sige. Dito ka? Shit! May kakabit pa pala ako nito. Kalimutan ko. Ha? Drive na. Drive natin. Ha? Wala na? Why? Can you bring the Honda inside? The Honda, bring inside. Yeah. What is that? A bulb cover? Okay. Bring inside.
Ayan. So ayan guys, tapos na yung ano natin, ito na siya. Na-drive na natin. Ayan, ayan. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.